Alhamdulillah, alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang paksa po natin ngayon ay ang mga uri ng tawhid. Noong unang uh, panahon na lumaganap na ang Islam at marami ng mga nagmuslim, ay may mga taong pumasok sa Islam na dala pa rin nila ang kanilang mga maling paniniwala o mga kaugalian sa loob ng Islam mula sa kanilang dating relihiyon. At agaran itong pinuna ng mga pantas sa Islam yung mga maling paniniwala nila at maling paglabag sa tinatawag na kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sila'y tumalakay ng mga paksa base sa tiyak na kaalaman mula sa Quran at tamang hadith ayon sa naman ng aral at paniniwala mula sa mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At mariing binigyan nila ng diin na ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala ay nahati sa tinatawag na tatlong uri. Number one, ang Tawhid Rububiyyah, kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang pagkapanginoon. Number two ay ang Tawhidul Uluhiyah, ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang pagka-Diyos. At number three, Tawhidul Asma'i was Sifat, ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga pangalan at mga katangian. Unang talakayin po natin ay ang Tawhidul Rububiyyah, ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang pagka-Panginoon. Ito yung paniniwala ng isang alipin na si Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang nag-iisang Panginoon. At ang kabuuran, ang kabuuran nito na sinabi ng mga pantas ay ang paniniwala na si Allah subhanahu wa ta'ala ang naglikha at tagapaglikha ng lahat bukod sa kanya nilikha niya. At maniniwala tayo na si Allah subhanahu wa ta'ala bukod sa kanya ay nilikha niya at walang ibang tagapaglikha maliban sa kanya.
At ganun din na tayo'y maniniwala na si Allah subhanahu wa ta'ala, lahat ng nilikha niya ay siya lamang ang nag-iisang nagmamay-ari ng mga ito, at siya lamang din ang nangangasiwat na mamahala ng lahat ng mga nilikha niya na pag-aari niya. Ilan sa mga aya patungkol sa Tawhid Rububiyyah ay ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ang lahat ng papuri o di kaya ang lahat ng pagpapasalamat ay nauukol o iniaalay lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbil Alamin, ang Panginoon ng lahat ng nilikha. So ito po'y dalil o basihan na si Allah subhanahu wa ta'ala ang nag-iisang uh, Panginoon. Isa pa sa Surat Az-Zukhruf ayah eighty-seven ay sinabi niya, "Wala in sa'altahum man khalaqahum layaqulunna Allah." Kung tatanungin mo sila kung sinong naglikha sa kanila, at sasabihin nila o sasabihin at sasabihin nila na si Allah. Sinabi rin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Surat Luqman ayah twenty-five, "Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard layaqulunna Allah." Kung tatanungin mo sila kung sino ang naglikha ng mga kalangitan at kalupaan, sasabihin at sasabihin nilang si Allah. Ayon din sa Suratul Ma'idah ayah one hundred twenty, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Lillahi mulku samawati wal ard wa ma bayna wa ma wa ma fihinna wa huwa ala kulli shay'in qadir." Si Allah subhanahu wa ta'ala, pag-aari niya ang mga kalangitan at mga kalupaan at mga nilalaman nito. At siya si Allah sa lahat ng bagay ay kaya niya. Ang ikalawang uri ng tawhid ay tinatawag na tawhidul uluhiyah. Ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang pagka-Diyos. O ikalawang term, ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng pagsamba. At ito ang pagpapanatili ng alipin sa kanyang paniniwala na si Allah lamang ang tanging nag-iisa na dapat niyang sambahin. Sa tanging si Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang pag-aalayan niya ng mga pagsambang karapat dapat lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi naman ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Surah Al-Dhariyat ayah fifty-six, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Walang ibang dahilan kung bakit nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala ang mga jin at mga tao maliban sa tinatawag na Tawhidul Uluhiyah. Ang kaisahan ng pagsamba ay ialay lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala.
At sinabi rin niya sa Suratul Baqarah, ayat twenty-one, Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O sangkatauhan, sambahin niyo ang inyong Panginoon. Sinong Panginoon? Alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ang Panginoong naglikha sa inyo at naglikha sa mga nauna sa inyo upang kayo ay maging mga muttaqin, mga matakutin at masunurin kay Allah subhanahu wa ta'ala. So magkarutong na pinakilala ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pagiging rububiyya niya rito, at ganoon din sinabi niyang doon lamang ialay ang tinatawag na pagsamba. Sino ang Panginoon na naglikha sa iyo? Sa Islam, yun lamang ang dapat mong sambahin. Yung nagbigay ng buhay mo, nagbigay ng lahat, nagbigay ng uh, mundong kinalalagyan mo, may kakayahang magpatawad, magpapasok sa sa paraiso, magligtas mula sa impyerno, yun po ang sasambahin natin ng walang katambal, diretso. At yan po si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya naman si Allah subhanahu wa ta'ala ay may mga tanong sa mga tao sa Suratun Naml mula aya sixty to sixty-four. Sabi niya, Ailahum ma'allah bal hum qaumun ya'dilun. May Diyos pa bang kasama, katambal si Allah subhanahu wa ta'ala? Tunay na yaong mga tao ay gumagawa ng pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ailahum ma'allah bal aktharuhum la ya'lamun. Uh, may iba pa bang Diyos bukod kay Allah subhanahu wa ta'ala? Tunay na nga ang mga taong, ang karamihan sa mga tao ay walang nalalaman patungkol sa karapatan ni Allah. Ailahum ma'allah qalilan ma tadhakkarun. May ibang Diyos pa ba na kasama si Allah? Kokonti lang, bagkus kokonti lang ang nakakaalala sa karapatan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At pang, pangatlong bilang panghuling uh, paksa natin o tinat pagtalakay ay, ay ang pangatlong uh, uri ng tinatawag na tawhid. Ito po yung Tawhidul Asma'i was Sifat. Ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga pangalan at mga katangian. Tungkulin natin bilang mga Muslim na panatiliin sa ating sarili ang paniniwala sa mga pangalan at mga katangian ni Allah subhanahu wa ta'ala na nabanggit niya sa Quran at pinagtibay ng hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Papangalanan natin si Allah subhanahu wa ta'ala at bibigyan lamang ng katangian ayon sa pangalang inangkin at tinanggap niya na nabanggit sa Quran at binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na kung saan hindi natin ito babaguhin, hindi natin ito pawawalan ng saysay, at hindi natin pagdududahan kung papaano ito, at hindi rin natin isasalarawan o bibigyan ng katulad. Si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi sa banal na Quran sa Suratul A'raf ayah one hundred eighty, Walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Si Allah subhanahu wa ta'ala ay nag-aangkin ng magagandang pangalan, sa pamamagitan nito'y manawagan kayo sa Kanya. Sa pamamagitan ng magagandang pangalan, gamitin ito sa inyong mga panalangin. At sinabi rin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sabihin mo, O Muhammad, siya si Allah bukod tangi nag-iisa, Allahu samad, si Allah ang walang pangangailangan, ang pinakamakapangyarihan na walang kapintasan. Hindi nanganak at ipinanganak at wala siyang katulad o kawangis. At uh, sinabi rin ni Allah subhanahu wa ta'ala, patungkol ito sa mga taong uh, sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Uh, sa Surat Yusuf ayah forty, Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Ang mga sinasamba ninyo na bukod kay Allah subhanahu wa ta'ala ay kung, sa, ay kung saan ito ay inimbento ninyo na binigyan nyo ng pangalan kayo at ng inyong mga ninuno na hindi binigyan ng kapahintulutan ni Allah subhanahu wa ta'ala. So marami mga tao na kung saan, kung ating sasaliksikin ang kanilang mga kinikilalang Diyos na itinatambal nila kay Allah subhanahu wa ta'ala, mapapansin at makikita at malalaman natin na ito inimbento lamang ng mga pangalan, pinromote ng mga Diyos-Diyosan bilang paglabag kay Allah subhanahu wa ta'ala na wala silang kaalaman. Sinabi rin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Si Allah subhanahu wa ta'ala ay wala siyang kahalintulad na bagay sa kanyang mga nilikha. Wala siyang katulad. Siya ang lubos na nakaririnig at nakakita. Mga paglihis sa mga pangalan at mga katangian ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay mabanggit tayo ng ilan. Number one, ang pagtanggi sa isa man sa mga pangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala na ipinakilala niya patungkol sa kanyang sarili sa banal na Quran at sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangalawa, ang ihalin tulad ang mga katangian ni Allah sa kanyang mga nilikha. Ito'y paglabag. Pangatlo, ang pangala- pangalanan si Allah ng pangalang hindi niya inangkin at hindi mababasa sa Quran o tinatawag na hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
At bilang pag-, panghuli, ang gamitin ang mga pangalan ni Allah na pinagtibay ng Quran at Sunnah sa mga Diyos-Diyosan. So ito po yung mga, yan po yung ilan sa mga pangalan na paglabag, no? Yung pangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala gamitin ng tao sa mga Diyos-Diyosan. Halimbawa, yung salitang Allah, yung Ar-Rahman, ipangalan sa mga Diyos-Diyos ang sinasamba bukod kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay yan po ay uri ng shirk o pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pangalan ayon sa mga pantas ay may dalawang uri. Tinatawag na jalala, yung, yung kadakilaan tulad ng Allah. Pangalawa, yung jamala, yung kagandahan tulad ng Ar-Rahman. Ganon din na ang katangian ayon sa mga pantas ay may dalawang uri. Katangian na kung saan patungkol kay Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang sarili, at pangalawa, katangian patungkol sa kanyang mga gawain. Ang paniniwala sa mga katangian ni Allah subhanahu wa ta'ala ay yung tinatawag na ithbat at ang nafi. Ithbat, yung pagpapatotoo, pagpapatibay. Tulad ng sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na siya ang, uh, siya ay buhay. So pagtitibayin natin na siya ay buhay na walang kamatayan. At pagtanggi yung mga katangian na tinanggi ni Allah subhanahu wa ta'ala tulad ng siya na, na, na inaantok, nakakatulog, naidlip. Yan po'y tatanggihan natin. Bima'na nafi, pawawala natin ng puwang o saysay na hindi natin paniniwalaan. So ilan lamang po ito sa mahalagang paksa na dapat nating malaman. Sana po sa maiksing uh, panonood o pakikinig ninyo sa maiksing paksang ito ay mayroon tayong natutunan. Hingin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na biyayaan tayo ng pangunawa, na maunawaan natin ang Islam at makaturuan sa Islam at maisabuhay natin ito at maipamahagi. Maraming salamat po. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.